Okay guys. Okay guys, ako ay may nakita dito pouch. Ito. Alright. Alright guys, may na meron ako dito nakitang pouch. Kulay itim ito. So, ito guys, uh, napansin ko ako ay dumadaan dito sa Miami, sa daan. Napan Napansin ko guys yung pouch na ito na kulay itim. Pouch na kulay itim na tinatangay ng hangin. So, akala ko simpleng basura lang. So guys, ah... Uh, sa tingin ko may laman ito. May laman pera itong pouch na kulay itim na ito. Alright. Ngayon, titingnan natin kung ano ang laman ito. Ayan. Habang ako'y nasa daan niya, uh, ayan. Dahil dala ko yung aking e-bike. Ayan. Alright. At siyempre, nakita ko nga itong pouch na ito na tinatangay ng hangin na kulay itim. Meron ma ito may laman guys. May lamang pera. Doon natin. Okay. Guys, doon ko na lang sa bahay titingnan kasi baka mabangga ako dito. Sa bahay ko na lang siya bubuksan pero sigurado may laman ito. Nakita ko na laman ito, sinilip ko eh. Sinilip ko sa bahay na lang guys, uh, baka mabangga ako. Sige, pwede, pwede rin naman dito na rin. Hawak kasi naman ni Bella eh, yan eh. Nahirapan ko, baka mabangga guys eh, yan oh. Malapit na tayo sa school, malapit na tayo sa bahay, yan kaibigan ko. Alright. So, ito na guys, dudukutin ko. Bali ito guys, may lamang ano, ayan. May laman siyang one K at fifty pesos. Guys, one thousand fifty ang laman nito. At uh, syempre, alright guys. Syempre guys, kawawa naman ang may-ari kung sino may-ari nito, uh, one thousand fifty nito na nakalagay sa, sa kulay itim na pouch. Kaya sa mga followers ko, sa mga malay natin, isa sa mga followers ko ang may-ari nito, o isa sa taga rito sa Mindoro, ibabalik natin guys. Andito lang ako sa Barangay Santa Isabel.
Kilala ako dito sa may, sa amin guys. Kilala ako dito sa amin sa Barangay Santa Isabel. At uh, pagtanong niyo lang ako doon sa may kanto ng uh, singko. At uh, kung sino may-ari nito, ibabalik ko sa kanya. Kawawa naman, malay natin kung pabili pa ito ng bigas o pambili ng pagkain. Alright. Kaya kung sino ka man na may-ari nito, pouch na kulay itim, may laman one thousand fifty. Ah, bubuksan ko guys. Ayan guys. one thousand fifty lang ang laman talaga, wala nang iba. At walang nakalagay na mga I D I D. Siyempre, ayan. Kawawa naman kung sino man ang may-ari nito. Ayan. Puntahan lang ako sa aking bahay. Ah, dito sa may uh, Santa Isabel, Calapan City, Oriental, Mindoro. Siyempre, ayan, kilala-kilala na ako din eh. Ayan, Edel Mesa, pangalan ko. Guys, eh, kawawa talagang ibabalik ko talaga. Pera lang to eh. Ah, malaki-laking pera na to guys. Eh, paano kung may-ari nito eh, ah, magsasaka o arawan lang o nagtatrabaho, kawawa naman. one thousand fifty, ilang, halos sa uh, kalahating kabang bigas na ang mabibili nito. Siyempre, ilang kilong ulam na yan, eh, no? one thousand fifty. Diba? Ang hirap kitain ng pera ngayon. Sa totoong buhay. Halagang one thousand fifty, ang hirap na nitong kitain. Kung ilang araw mo itong pagtatrabahuhan, tapos mahuhulog lang. Kaya once again, sa may-ari ng uh, bag uh, na pouch, ito pouch na kulay itim, uh, andito lang ako sa may uh, Barangay Santa Isabel at uh, ibabalik ko sa iyo ng buong buo. Okay? So, alright guys. So, ayan, nandito na ako sa aming bahay. Ayan, nandito na ako sa aming bahay. Okay, once again. Ay, puta. Alright, once again, panawagan sa may-ari ng uh, pouch na ito na kulay itim. Ayan, ibababa ko para makita. Ayan. one thousand plus fifty pesos nakalagay siya sa pouch na kulay itim. Alright. Once again, kung sino man po ang may-ari nito, ayan, puntahan lang ako dito sa aming barangay, Barangay Santa Isabel. At ako po ay kilalang kilala dito. Hanggang dito na lang po. Magandang hapon. Sana pumunta yung may-ari ng pera na to. At ibabalik ko sa iyo ng buong buo.